Okay.
Tulong, maaari lamang pong lumapit sa mga tauhan na handang tumulong sa inyo.
Andito na tayo sa, ano, papasok na tayo sa tulay ng Upon.
Maraming salamat po sa pagpili ng bilang bahagi ng inyong karanasan sa paglalakbay.
O, Mactan, Mactan pala, Mactan Bridge. Mactan Bridge. Mactan siya Bridge. Tapos, pagtawid ng tulay, doon na, papasok na tayo, pier dayon. Unsa man sana diha? Ari ra ko diri. Ang ganda oh. Ay, against light man, di man kay siya makita. Against light. Ra akong tago ra ko diri sa ikuan ay init. Ayan na, ayan na, ayan na ang tulay. Papasok na kami sa tulay, ang barko. Malapit na kami papasok sa barko.
Tulay nila na ano, mahaba. Ito yung ginaya sa ano eh, San Francisco. Sa ibang bansa. Yan eh. Mahaba. Mahaba.
Yan, papasok na tayo dyan. Sa tulay ng ay Mactan Bridge. Welcome to Mactan Bridge. Papasok na kami, papunta na sa pier. Yan o, ang tulay. Akala mo, sa piling namin parang hin maabot na, masungko na sa kanang kuan. Layo pala. Against light man. Ay, ay. Yan, papasok na kami. Malapit na kami sa tulay bridge, Mactan Bridge.
Sabi
Yun. Mactan Bridge na.
ganyan, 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 na dalawa.
Tulay ng Lapu-Lapu, Mactan Bridge. Okay. Init. Yun, papasok na kami dyan. Lapit na kami sa ano, tapat na, tapat na, tapat. Tapat na mga guys. Ayun na mga guys, ang tulay oh. Andito na kami. Wow, wala. Tungod na jud, tungod na jud. Tungod na jud guys sa tulay. Ayun na. Ayun. Ayan na. Wow, ayan na. Tungod na. Wow. Wow, ngayon. Ayan na. Ayan na, tungod na kami. Uy, ang layo pa pala eh. Kala ko masungko na kami dyan. Ayun.
Susunod na kami.
Ayun. Nasuong na. O, diba? Lagpas na. Kaya nang tulay ang Mactan Bridge. Yun yun. O, ito na kami. O, yun, ang tulay. Yan. Yan. Yan, dito na kami. Ayan na ang tulay. Dito na kami. Lagpas na kami. Ay! Okay. Init na. Yan na. Pier na kami. Para saan yan siya?